Nasawi ang isang pulis habang isa pa ang sugatan matapos ang isang engkwentro laban sa dalawang kidnapper sa operasyon ng Philippine National Police Anti-Kidnapping Group nitong Sabado sa Angeles City, Pampanga. Kinilala ang nasawing pulis na si Police Staff Sergeant Nelson Santiago habang sugatan naman ang kanyang kasamahan na si Police Chief Master Sergeant Eden Akad na kapwa nakatalaga sa P N P A K G. Ay sa ulat ng P N P A K G Director Police Brigadier General Cosme Abrenica, dinukot umano ng mga suspect ang dalawang babaeng Chinese national sa Makati City nitong Sabado ng umaga, tumihingi ng ransom na five hundred thousand yuan o katumbas ng eight million pesos. Dakong alas dos ng hapon na magsagawa ng operasyon ng mga tauhan ng P N P A K G sa Angeles City, Pampanga na nagresulta sa engkwentro sa pagitan ng mga suspect at otoridad. Nasa pool ang dalawang pulis at agad silang dinala sa Angeles City University Foundation Hospital at sa kasamaang palad nasawi si Police Staff Sergeant Santiago. Nadakip ang dalawang suspect na sina Hu Kai at Ryu Don, kapwa mga Chinese national, habang nasagip ang dalawang biktima. Kasama sa Central Luzon, Radyoman Mike Cigaral, Tatak, R M N.